What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Tayo po muna ay magpapatubig ng palaisdaan mga kainsan. Ay ano? Ah, Milky. Gawa ng marami pong butas, ari. Yan, sasalakan po natin ng kabang saha. Ito, oh, pagong. Oh. Mga kainsan, oh, pagong. Ito po ay yung ating pagong. Yan. Pagong po na lokal. Ayan ito. Marami po sa atin ito. Kaya kung nakikita ninyo mga kainsan na marami po dito dito. Yan, kusa po yung lalakad. Kung makikita ninyo mga kainsan na bakit pinapatay namin yung ano, yung mga invasive na pagong, yung galing sa China. Dahil yung ating ganyang lokal namamatay po. Marami po dito niyan. Ito po ay mga paitlugan po. Yan po ay bawal kuhanin, bawal hulihin. Hayaan nyo lang silang maging malaya. Ayan oh. Ayun pa oh, mga kaisan, meron pa oh. Walang Diyo. Ay, tabagan ninyo, maliit oh. Siguro yung anak niya. Ayan oh. Kita ga ninyo. Yun. Yun, lalabas ang ulo oh. Yun oh. Yan, pag-ong din po yan, turtle. Yan oh. Kita ga ninyo. Maliit nga lang siya. Ayan oh. Ang dami. Marami po dito. Pag mga pag-ong dito, marami. Sa mga ila-ilalim po. Makikita po ninyo nakatago. Ano, Milky, huwag. Pag-ong yan. Hanap pag-ong tayo. Ayun oh. Ayun pa isa mga kaisan. Ayun oh. Ang laki. Ayan, laki. Ayun, nalabas na ang ulo oh. Ayun pa oh. Laki oh, mga kaisan. Oh, laki. Ito daw po ay gamot sa may hika. Pero hindi po namin to inaano. Hindi po namin na kinakain. Bawal po. Ayun oh. Ayun oh. Ayun, labas na ang ulo oh.
Yan. Ang dami. Hindi po natin ito kukuhanin. Ayan po oh. Laki. Ah, liit. Ito yung anak oh. Marami po dyan. Ay, ayun pa. Ayun oh. Yan pa isa mga kainsan. Ayan. Nagapang. Kita nyo baga? Ayan oh. Yan. Laki. Yan. Yan. Oh. Yan. Oh, yan. Oh. Kita ka ninyo. Yan. <laughs> Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ang laki ano. Ayan oh. Ayan oh. Alam niyo yung pagong at saka kuniho yan oh. Yan. Ayun. Nalaglag na yung isa. <laughs> Nalaglag. Nalaglag na yung malaki. Ayan oh. Ang laki. Dati po nilalaro namin nung bata kami. Ang dami po dito. Lalo dati. Sobrang dami. Dati. Ayan. Dito po yung mga nangingitlog. Yung pong ganito kalaki. Yan po ay 100 years na. Sabi ni Kuya Kim. Ibig sabihin, mga ninuno, inabutan pa niya yung ating mga, ayan, wala na yung isa. Inabutan pa yung ating mga ninuno. Ayan oh. Sa palaisdaan natin, dami din. Ayan oh. Dami. Ayan oh. Hahanap pa tayo mga kainsan. Ah, mga kainsan. <laughs> Nakahuli po tayo ng dalawa uli doon sa labak. Bali, ang dami pala. Hahanap pa tayo mga kainsan para makita nyo. Ito po ay talagang ano, paitlogan po itong pailog na ito. Since nung mga bata pa kami, sobrang kapal talaga nila. Na dito po sila talaga namumuhay. Siguro dahil nga sa hindi namin hinuhuli, hindi namin na pag may mga nanghihingi, hindi namin na ipinahihingi. Bawal po kasi yan. Siguro kaya dahil dito din po sila namumuhay, lalo dyan sa mga ilog na yan. <laughs> Yan mga kaisan dyan. Marami po dyan, lalo po sa gabi. Talagang makikita mo po sa bakas. Di ang palayan ay linis na. Doon mo makikita mga kaisan na marami talaga. Puro bakas. Ayan oh. Yan, paalis na sila oh. Nag-aalisan na mga kaisan oh. Kanya-kanya na yan.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Na ito pa isa oh, lima, anim. Ito pa oh. Ayan. Hiwa-hiwalay na sila. Ayan. Kanya-kanya na yung ano. Hanap pa tayo mga kainsan. Sa mga ganito lang sila. Kaya kung makikita nyo, marami mga butas-butas. Sa mga ngayon namamahay. Sa amin, hindi naman namin yan sabi, gamot daw sa hika. Pero hindi namin yan pinapakialaman. Meron nga pong nabili. Minsan ay bibili daw aalagaan, pero bawal yun. Bawal pati yun. Huwag niyong huhulihin yan. Hayaan nyo lang sila. Para mamuhay. Para maging malaya. Para maging malaya. Ayun, meron sa loob mga kaisan, oh. Maliit. Kita baga. Ayun, maliit po, oh. Dalawa. Maliit. Mga ganito lang kalaki, oh. Ayan, oh. <coughs> Sabihin ni pati ako pinakailaman ng buhay ay. Sabihin ng mga, ayan, oh. Malinis po ang tubig ay. Sanctuary ba yun ang tawag na ganyan? Ewan ko lang po.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan.
Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan.
Mga kainsan, nakuha na natin ng tubig papunta sa yan, paibaba naman po. At saka sa palaisdaan po. Yari na. May pagumpang isa oh. Nalabo. Mga kainsan oh. Labak naman po tayo. At bukas po ay last terno na mga kainsan. Tapos na ang palaisdaan. Ay pinapatat natin ng tubig para po paghahakot ng putik ay hindi gaanong ano, hindi ho gaanong tawag nito, hindi gaanong maganit. Tol, pinya, tanghalian. Sinautol po, nagagayak ng tanghalian. Nagparating ako ng tubig, utol. Tol. Eh. Ang daming hito doon ay oh. Lalabak.
Meron ka ng patak.
Si utol oh.
Nilulusong.
Pinya. Tol.
Ito po. Ipagtatabi niya. Pananghalian. Ay giring.
Pantanghalian po namin. Tayo po yung mag-iigi na rin ano. Na rin binili natin tubo. Pero ipapabaon ko bukas po. Kina kuya. Last ball. Ipapabaon natin. Tapos ay pagkabaon. 16 po ang ating kinuhang tubo, mga kaisan, 16. Yung malaki, gakaldiro ang butas. Atin munang aanuhin. Yun nga palang takip ay nasa bahay. Papabaon natin ito, pampainal. Ya. Tamo ang bakas ng pag-ong mga kainsan, ang dami oh. Yan po ang bakas ng pag-ong. At ang dami po. Bakas po yan. Puro bukas. Yan po ay marami din pag-ong sa gabi. Yung pag-ong na Tagalog. Nari po yung binili natin tubo. Pang ilalim, 16. 16 po ito. Ipapabaon po natin ito bukas sa ilalim. Ah, ito, mapagkabigat. Yan.
Kita ninyo yung dulo mga kainsan, oh. Natikbo ang mga hito ay. Oh. Pagkadami, kumati ay. Nawala po ang tubig. Tikbuan na eh. Papahukay po natin na rin bukas. Para matibay. Bah. Parang kanyon. Para po magka tubig. Pampadulas lang po rin tubig. Sabi nga nila pampadulas. Aba. Ay kay naman. Eh pampadulas nga. Maligat. Ipapahid po natin na rin mga kaisan bukas. Ganun rin ang mangyayari. Tapos ilalagyan ng putik mataas. Para po hindi kita yung sako. Magandang tingnan, aesthetic.
Kakain naman po ng tanghalian. Yan, sino pong gusto ng bayabas? Pagkakapal po ng bunga, oh. Ah. Ay, awan na. Oh. Galingan na po pagkuha. Kakain po muna tayo tanghalian, oh. Yan. Sino pong gusto mamayabas? Oh. Yan. Ah. Ay kahit po sambalde. Mamaya-maya po may tubig na. Paparating lang tayong madali. Saludo ako sa mga magsasaka na kahit mainit ay talagang dire-diretso ang trabaho. Salute. Isa lang ang masasabi ko dito mga kainsan. Hindi tayo mapapahiya sa bisita dito. Yan. Napakalamig po. Panalong panalo. Kahit pawisan. Ano kaya? Narin na kaya mga kainsan yung tubig natin pinadating. Yan. Naay na po yung ating kinaong tubig. Ba kaya pala po hindi nakaalis ay ano, may sangat na ano pag-ung. Pagkakasalaw din. Yan. Diretso na po yan. Diyan. Ano? Kanina pa po ako tinatawag na rin dalawang asong ari. Yan, ang dadaga. Ano kaya? May daga kaya? Meron baga, panda. Mga hunter. Ha? Ano? Malaki baga? Ha? Malaki. Matutulungan natin na rin. Nasaan? Nasaan? Yeah, yeah. Nasaan? Nandiyan ba? Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Nandiyan ba? Nasaan?
Ang alam nyo nagpipilit. May daga talaga. Meron ba? Yeah. Papalit natin ng tubig. Tabi Milky. Papalit natin ng tubig. Yeah. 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 Yan, nadali po yung daga. Si Milky, naputol po. Na it's too hot daw po yung GoPro. Bilis uminit ng GoPro. Ay, good boy. Panda! Good boy, yan. Nadali po nila. Oy, Panda! Okay na. Tara na, let's go. Kakain na. Dali. Yan po ay nangunguhit yung mga yan. Ay, kailangan ilalapitan mo. Nagtatampo pag ano, nakakita ng daga, tapos hindi mo sila pinansin. Nagtatampo. Yan, nadali po nila ni Panda. Tsaka ni Milky. Kailangan po, pag kinukuhit ka ng aso at sila may binabatok, pupuntahan mo. Yan, okay na. Paalis na yung mga yan. Tara! Dali na! Let's go na, dali na. Dali. Mga kaisang, kakain po. Tanghalian, oh. Kaldereta po. Luto ni Kambal po. Kakain. Mga kaisan, rurunda muna tayo madali, kaya tapos lang kumain. Tol! Kahapon po ay nahuli ni Nakambal yung nangunguha ng mangustan. Pagkabilis po tumakbo. May tattoo daw po sa ganto. Toy! Iba po yung nangunguha pa na nakita natin kabataan. Tol! Rurunda muna. May itak ba diyan? Na, nadun po si na Utol. Tanghali daw po na ako napunta rin dito. Talagang hindi naman ang hihingi. Ay mga kaisan, baka sabihin niyo ako mananaga. Hindi. Are po yung ano lang, baka may ahas. Baka may ahas po. Ah, pagkakadami pong hinog ay.
Dito daw po niya nahuli kahapon. Yan, nandiyan sa taas. Pagkakadami daw dala. Naiwan po yung dala. Kalahating sako. Tsaka puno po yung bag. Napakalaking gastos po naman pagpapabakuran. Siguro sun. Malaking gastos po. Kalkulasyon po namin aba. Sa sunod po, pabakuran. Hindi pa sa ngayon. Harbisi na naman. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po tayong lahat. Yan, maraming salamat po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.